Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan ay ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kayang ako'y hakan at yakapin? Mm, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Mm. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Um, naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Atoy nga kanta ket request ni Ma'am Elcha, si Ma'am El, anto, baliktad gamin tinagan na, so nga nagligat nga balikasan. Ni Ma'am Elchimads R G B. So ata di request na kanyak nga kantaik kano jay Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. So sikayo met kakabsat no sino ti free lang mit ti ag-request kakabsat no the time kung agkanta ket kantaik dagiti request yung nga kanta. Ta itry kon tuman pa iti agkanta ti Ilocano no bagay ko. No bagay ah ti agkantaik nga Ilocano. Ta nak <laughs> nagamin unay sanay nga agkankanta ti Ilocano, Ilocano nak ngem kwa kasla ngay sabali. Mahang ko mabalikas unay no words nga kaskastoy aji kwa ti lyrics na. Agduma nga talaga. So no daman ti request yu kakabsat ket mabalin nyo latta nga i-comment ta comment section no nya ti kahit yung nga kanta nga mabalin ko kantain. So nga agyaman dagiti kanayon yung mapagdingdingeg ti boses ko nga sapay la ko makitang kayo nga maumuma.